Malapit na po tayo sa tuktok <laughs> ng Mount Balagbag.
So ayun. Mag-isa lang tayo dito ngayon sa may tuktok. Good morning! Time check, alas 4 ng umaga. Nandito tayo ngayon sa may SM Fairview. So, naka 4 wheels tayo ngayon dito sa may Quezon City. Papunta tayong SJDM sa bahay kasi <laughs> andun yung bike natin. Ngayong araw, pupunta tayo ng Mount Balagbag. Tara guys. Yan, kulambuan muna natin.
Good morning! Ang sikat ng araw. Tanghali na tayo nakaalis sa bahay. Dito na tayo sa may Kaypian Road. Kaypian SJDM. SJDM. Dito tayo sa may Barangay Paradise 3. Ito yung way papuntang Padre Pio. Pero dito tayo papuntang Mount Balagbag. Let's go! Ito na yung pinakamahabang ahon dito.
Tara. Padyak lang ng padyak. Padyak lang ng padyak hanggang ikaw ay malaspag. Masaya naman ay. Eh, ahon pa. Bitin, bitin, bitin. Akala ko mabibitin eh. <laughs> Bitin, bitin. <laughs> Tulak na yan, bitin na. <laughs> Tulak, kaya natulak na. <laughs> Woo. Natulak na ang kanilang <sighs> ahon. Tarik. Yun. <laughs> Malapit na tayo sa may akyatan. Ano yun? Paakyat ng Mount Balagbag. Kain muna tayo.
So ayun. Tapos na tayo mag-recharge. Itong way pala na to, yung papunta ditong diretso San Mateo Rizal. Ito yung paakyat papuntang Mount Balagbag. So naka-charge na tayo. <laughs> Busog na. Pag akyat sana hindi malobat. So tara.
Sige po. Akyat na tayo. Ahon. Wow. <clears throat> Pagbungad agad, ahon agad, tirik. <laughs> Umakyat. <laughs> Mount Balagbag, tanghali na. Mataas na si Haring Araw. Pero okay lang. Sanay naman tayo sa init eh.
First time kong umakyat dito. Kasama ko sila Sir Toy Beats Flores. Shout out Sir Toy Beats. <laughs> Ayun, pangalawa na to. Dalawang beses. Kami naglalakad. Nag-hiking. Ayun po. Dito na tayo sa may Barangay San Isidro. Dito na tayo sa may barangay. Magbayad tayo ng entrance fee. Magre-register tayo dito.
Morning, sir.
Morning po.
Akyat po.
Yes po. Ah, doon po muna.
Opo, bike po kasi.
So, ayun. Morning. Morning po. So, ayun. May entrance fee na 20 pesos. Kailangan mag-login. Morning po. Huwag kakalimutan ang vaccine card, yung hinahanap. At tatanungin niya kung day tour o camping. Eh, day tour lang tayo, kaya bababa din tayo mamaya pagkatapos umakyat. Ang tarik-tarik. <laughs> Dahan-dahan lang. Pahinga. Malayo pa ito. <laughs> Malapit-lapit na tayo sa tuktok. Itsurang malapit lang pero malayo-layo pa yan. <laughs> Ayun yung pinanggalingan natin. Yun sa baba. Ayun. Ang Metro Manila. Quezon City halos hindi na makita. Ang tarik dito. Rough road pa.
Ayan. Ito yung isang way. Paakyat. Mas magaan pa jacket pero ikot. <laughs> Kaya dito tayo. Mas tarik pero pwede naman dahan-dahanin eh. <laughs> Hello ate. Oh, nahulog. Kailangan maingat lang dito kasi may bangin-bangin. Ito yung daan na lalabasan sana natin kung umikot tayo kanina dun sa baba. <laughs> Biruin mo. Sa 10 hakbang siguro, hindi na natin, 2 hakbang lang ito, 8 hakbang. Ganun kalayo. <laughs> Kaya pinili natin tong mas maiksi pero mas maahon. Pwede namang dahan-dahanin lang eh. Yun. Umaambon. Mukhang <laughs> hindi na rin makikita ang paligid ah. Ganitong uulan. Ayan na. Madulas pagka basa ang kalsada. Kaya padyakan to ah. <laughs> Puro bato eh. Ayan. Ah! <laughs> Lakarin na lang natin. Ito yung <laughs> papadyakin mo oh. <laughs> Puro bato. Madulas. Kaya lakad-lakad. Masarap to pagbaba. <laughs> Parusa paakyat. Heaven pagbaba. Morning. Ingat sir. Habang umaakyat ka rito sa Mount Balagbag, marami kang makikita mga resort dito. Tulad nitong Sean Family Resort. Saka yun oh, may bossing. Marami sa baba. Paakyat may mga swimming pool, hiking, adventure park, adventure ganun. <laughs> So marami kang pupuntahan dito sa Mount Balagbag.
Masarap dito mag-hiking kasamang family. Ayun. Pangalawang entrance. Yung motor po ba, inaalaw nila umakyat? Motor? Ah, okay. Kasi sabi ko, dapat magmotor ako kaso pangalawang entrance fee, 50 pesos. Kanina doon sa barangay, 20 pesos. So, ayun. Ito yung taas, oh. <laughs> Ang ganda. Wala pa tayo sa tuktok pero tignan nyo naman yung view. Ayun pa yung aakitin natin, oh. Mga ilang ano pa. Ilang padjak pa. Ayun pinanggalingan natin. Layo na. O, tara. Tuloy natin. Sarap ng hangin. Ang sariwang hangin. Ang sarap lang hapin. Ang sariwang hangin. Ang sarap lang hapin. Yung bike nag-hiking. Hindi na siya nagpadyak. Laki ng bato. May bato. May bato sa gilid ng daan. Ayun, oh. May ginagawang kalsada dito. Saan kaya yan pupunta? Up! Pakita naman natin si bike dito. Picturean muna natin. Yun. Solo ride, si RiderGarage. So, pag ganitong weekdays, bihira lang yung umaakyat. Meron pa isa-isang bikers. Pero pag Sabado Linggo, madaming ano dito, umaakyat. Morning po. <laughs>
Wala po ang kasama?
Solo lang rides. Linggo yung mga kasama ko po eh.
Mas nauna.
Opo.
Ayun po yung gawaan ng semento po yun.
Sige po.
Sige po, ingat po kayo.
Ingat din po kayo.
Diyan lang po kayo sa Balagbag.
Opo. Meron po bang ibang puntahan dyan?
Summit lang po.
Ah, summit lang po.
Pagkadating niyo sa summit, doon sa may tuktok, wala na po kayong ibang puntahan po. Yun lang po. Kasi pag pumunta po kayo doon sa dulo pa po, kasi may daanan po yun, naliligaw na po kayo.
Ah, opo.
Hanggang doon lang kayo sa tuktok ng summit.
Pero saan po papunta yung daan na yon?
Papunta po yun ang Maranat Falls, yung nasa baba noon. Kaso po, huhulihin po kayo ng Bantay Gubat doon.
Ah, sige po.
May mga Bantay Gubat po kasi roon.
Salamat po.
Ingat po kayo.
Sige po.
Opo.
So, ayun. <laughs> Sabi ni ate, pag nakaakyat daw tayo dun dito sa Mount Balagbag, mayroon pang daan pababa, papuntang falls. Pero bawal na raw pumunta doon, hulihin tayo ng bantay gubat. Ayan. Yan. Malapit na po tayo sa tuktok <laughs> ng Mount Balagbag. Grabing bato. Ah, bato, bato. Meron kaya nag-hiking ngayon dito? Nag-overnight. Siyempre, mamaya pang hapon. <laughs> Mainit-init na eh. Oh, ah! I-slide yung ating gulong. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah. Upya. Padyak lang ng padyak. Padyak lang ng padyak. Ito, nagse-set up ng ano, camping tent. Yan. Para hindi masyadong mahangin.
Ayun oh. Meron ng ano dito oh. Akyatan. <laughs> May view deck na. Yun. Naglagay na rin sila ng mga upuan. Yun. Yun. Daming dragon fruit oh. Daming tanim na dragon fruit. Tayo dito. Laglag ka ah.
So ayun. Mag-isa lang tayo dito ngayon sa may tuktok. Meron pa isa-isa umaakyat. Kanina may nasalubong tayong mga bikers. Mga isa, dalawa. Tapos may nag-hiking din. So, Wednesday ngayon. Kaya wala masyadong tao. Ayun oh. May tao doon pero hiking. Mga tatlo sila. Ayun. Tayo lang nag-iisa dito sa lugar na to. Sa tuktok na to.
Ayan. Bababa na tayo. Balik na tayo ng city. Sa mga baguhan lang sa channel natin, huwag kalimutan mag-subscribe, like and share. Marami pa tayong lugar na pupuntahan. Hindi natin nakasama yung ating grupo, ang Team Tulak at saka Buff. Kasi mas madalas Sunday, Saturday sila nagra-ride saka holiday. Eh tayo solo ride kasi marami tayong time. Bye bye. RiderGarage here. Ingat tayo lahat. Pababa naman tayo. Tapos na yung ating paghihirap sa paakyat. Kaya pababa naman. Yes. Lusong na to. Up, up, up. Up, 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 up. Dahan-dahan lang. Baka tayo dumiretso sa bangin. Oh. <laughs> Hello po, uwi na ako.
Sige po, ingat po kayo.
Ingat din po kayo. Up, ya. Bato, bato, pick. <laughs> Ya. Up, ya. Magandang araw, boss. Ito na si Palusong. Ay. Ito yung masarap sa Mount Balagbag. Yung mahabang pababa. Pero, <laughs> puro naman bato. Hindi ka rin pwedeng mabilis. Kailangan dahan-dahan lang. Up.
May kasama yung ano haring araw natin. Nagtago siya sa ulap. Salamat naman at di mainit. Yeah. Bah. Pababa na lang, nauhaw pa ako. Hindi mo na yung tubig. Okay.